Kapal ng usok. Good morning mga idol, nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Nasa likod tayo ng McDo. Ayun, McDo yan eh. Eh, update ko kayo sa ano, sa Bulkan Taal ngayong June ano, twenty-two umaga. Nandito tayo ngayon sa Tagaytay. Mula dito sa aking kinaroroonan, ipapakita ko sa inyo yung sitwasyon ng Taal. Ayan po. Mula dito sa Tagaytay. Makapal po, makapal po ang usok ng Bulkang Taal ngayon. Ayan. Malayo po tayo, nandito tayo sa Tag, uh, ano, Tagaytay. Ayan. Kapal po ng usok. Pero ano, malinaw po, kitang-kita dito eh. Maliwanag. Kapal ng usok. Buong buo mga idol. Ayan. Yan yung ano, Taal Lake. Ayan. Pag pagmamasdan mo mga idol dito sa malayo, napakaganda. Ayun, maganda yung tanawin dito sa ano, sa Tagaytay. Yan. Yan ang Bulkang Taal. Yan mga idol. Update ko lang sa kayo. Yan ang sitwasyon ng Taal natin ngayon. Yan, mula dito sa Tagaytay mga idol, eh, yan, natanaw natin ang Bulkan Taal. Ganyan kakapal ang usok. Yan. Yan mga idol, kapal ng usok. Yung isang bulkan mga idol, yung malaki. Kapal ng usok. Ito.
Yan mga idol, ang kalagayan ngayong umaga. Ah, makapal ang usok ng bulkan. Yan mga idol, ay ipakita ko sa inyo kung anong sitwasyon ng bulkan ngayon. Yan. Maraming maraming salamat mga idol sa suporta nyo, sa mga panonood nyo na video. Maraming maraming salamat. Hanggang sa muli, Lhy Loreno mga idol.